Ang kapal. Kaso halo-halo na to. Tingnan nyo mga kabida, ang dami ng mga mapapabuhay natin mga. Yan, bali meron din tayong binigyan dito sa mga ipon. Yan o. Atin na isali na ta, magluto pa tayo. Sibuyas. Yan, bali kuha tayo ng ipon mga kabida. Kanina litaw na litaw sila. Ay, ano ito? Janitor pala. Kala ko ano na. <laughs> Oh, ang dami oh. Ang daming ipon. Ayan. Salukin lang natin dito. Yan. Oh, ang dami. <laughs> Oh. Dito sa malalim. Kunin natin to. Ang dami oh. Oh. <laughs> Grabe oh, ang dami. Hey. <laughs> Upuan natin. Ah. Hipon naman ang targetin natin. Mas balawan na lang natin mamaya. Ang dami oh. Ah. To, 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 to. Ang dami. To, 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 to. Hindi lang gaanong kita mga kabida. Ayan oh. Tumatalon-talon. Ah. Hmm. Dito sila oh. Ayan, ganyan mo lang mga kabida. Maya, maya, banlawin mo na lang. <laughs> Saya-saya oh. Dami pa nila nang nandun mga kabida. Nagtsatsaga pa silang mag uh, simot ng mga isda. Yan, ganyan kasaya dito sa amin. Ito, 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 ang dami. Ay, may biya oh. Eh, oh, wala. Ito, laki oh. May biya. May biya din. <laughs> Ang ingay nila oh. <laughs> Saya-saya nila mga kabida.
Meron din mga tilapia oh. Maliliit. Dami oh. Dami nila dito. Kita ba ng maayos? Dami oh. Yan, nakas, nakaload tayo mga kabida. Ah. Dami oh. <laughs> Ah. Nakaload tayo sa putik. Lumuhod ka sa putik. Lumuhod ka sa lupa. Sarap din kasi to. Libre lang manguha. Dami oh. Mm, mm. Ganda. Ganda, ang ganda. Dami. Dami. Wow. Oh. Dami. Uy. <laughs> Si paring Ando, nandun pala. <laughs> Nandun pala si paring Ando. <laughs> Ang dami oh. <laughs> Ito, ito, ito. Ang kapal oh. Kapal mga kabida. Wow. Kaso pag palapit ka, tumatalon-talon sila. Libre lang mga kabida. <laughs> Libre lang ang ipon dito. Masipag ka lang manguha. Yan, ano ito. Dami. Ah.
Oh, oh, oh. Pagay, wala pagay.
Eh, si Parang Dennis oh, nagtsatsaga pa. Tsatsaga pa manghuli oh.
Sigurado yan. Yok! Ay, tam. Na?
Huh? Dami mga kabida yan. Tumatalon-talon lang.
Uy!
Ay, may biya. Ay, may biya na naman. Oh. <laughs> Nakadalawa tayong biya. Ganda pa naman ang size ng biya. Oh. Oh. Ah, tatlo pala.
Tama na eh.
In, ini, ito, ito, ito.
Ay, dito ang dami oh. Dami dito. Yan mga kabida oh. Lumilitaw ulit. Ay! Nandito lang sa gilid oh. Ang dami. Kaso halo-halo na. Oh. Ang kapal. Kaso halo-halo na to. Halo-halo na. Meron ng kuhol, meron ng uh, isdang maliliit. Kita kaya yung video natin? <laughs> Nasisiyan akong manghuli. Ang dami oh. Tulad nito, kapal. Tingnan nyo to. Kapal oh. Ay, may biya rin oh. Ay, tilapia. Aluin na. Piliin na lang natin mamaya. <laughs> Lakwa mo niya, lakwa mo niya yan. Isalap kitang motor. Diba?
Aray, dali na. Alay naman dyan! Pero ano, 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 sige lang eh.
Lagyan na natin. Dami rin mga kabida. Hmm. Dami na kagad oh. Saglit lang eh. Ay, may tilapia din. Wah! <laughs> Saglit ko mo, karakal na tiwano. Kaso halo-halo lang. Tinatilapia. Talugin natin.
Yeah! Ah, lala pare, kaya
Ah, dami oh. Ay.
Nalala ka ulit to.
Pakawalan ko nga sa patubigan to. Ang dami nila oh, mga bini. Oh. Ang dami. Pakawalan ko to. Para mabilis. Ayan oh. Ang dami nilang mga tilapia mga kabida. Mga bini. Ang dami pala. Hey, dami. <laughs> Pakawalan ko to sa patubigan. Dami.
Hoy, nagawa mo?
Bini, oh. Ang dami oh.
Ha?
Bini. Pakawalan ko sa delta. Ayan oh, ang dami oh.
Ano yan?
Buhay na tilapia.
Wala talaga.
Hey, hey.
Gagawin mo?
Oh.
Kamay.
Ayan, dami oh. Oh. <laughs>
Apa na? Saan ka?
Salok mo nga. Isang salok pa. Ay, hindi, salok mo lang.
Kasi timba mo.
Sige, pakapakawalan ko na. Oh, ang dami. <laughs> Ay, pare. Pakawalan ko na kagad para mabilisan. <laughs> Oh.
Dito ka na dumaan.
Pakawalan ko lang ito mga kabida dito sa patubigan. Para... Ay, ang dami tilapia dito nagkalat oh. Hmm, ang dami tilapia mga kabida oh. Oh. Nagkalat lang oh. Ayaw na, ayaw ata nila. Pakawalan ko lang to. Mabilisan dito sa patubigan. Ang dami pa rin oh nangingisda.
Dito, patubigan na mga kabida. Kaya, pakawalan natin. Ah. Ito. Sakto mabubuhay dito. Pakawalan natin.
Maganda pala pamaro yung ano mo na, Kuya Jolly.
Oo. Ah, tingnan mo. Tingnan nyo mga kabida. Ang dami ng mga mapapabuhay natin mga tilapia. Ayan. Dito sa patubigan mo. Mga tilapia, ang dami yan. <laughs> Siguro, nasa two hundred piraso na. Ayan, buhay na buhay sila oh. Yung mga lumulutang, yung mga isdang hindi tilapia. Yung buktutin. Walang kung nakakain itong mga kabuti na to. <laughs> Kita nyo mga kabida, kabuti. Hindi natin alam kung ito yung nakakalason. I-search ko mamaya sa Google. Kasi Google alam niya to kung ano to. Anong klase. Tumutubo sila dito sa pinagtanggalan ng water lily ba. Yan o. <laughs> Nakakain siguro yan. Tingnan natin sa Google. Yan mga kabida. Kuha tayo. Kuha pa tayo ng ipon. Dagdagan natin. Yan o. Buhay na buhay dito. Hindi karakalda eh. May sikana lo. May sikana lo. Ano dakla rin no? Oh. Tipunan mo lang ay susu.
Magtuwa mo mo.
Hmm, oral daw ah. Kaso abe ng pati gabon.
Ay, kaya lang buntutin na eh.
Ponggabon. <laughs>
Gabon.
Ayan, dami. Kaso halo-halo kasi dito. Bahala na, piliin na lang natin. Piliin na lang natin. Kuha pa tayo ng pakawala. Kuha pa tayo ng pakakawalan. Mga tilapia. Bigay ka lang ng mga ilang buwan. Malaki na mga to mga kabida. Tignan nyo. Hmm. Marami-rami din na naman itong pakakawalan natin. Ayan, hindi lang tayo puro kuha. Magpaparami din tayo. Magpapakawala.
Pero mo niya mo. Pare.
<laughs>
Sino yun?
Ano, wala na? Tahimik na. Dami oh. Ilang libo to pag uh, nanganak. <laughs> Dami.
Kanya pa kaya ken no ala kaya kwa. Hindi na siya ng kanyan. Mo kala pa rin paro na kabido.
Hmm.
Paro ng din baba.
Na? Wah.
Paro na rin ken ring kaya ken ring
<laughs>
Ay, nalo para.
Ako, kuryente ako eh. Hmm, ang daming tilapia. Pakawalan natin.
Gaganda talaga rin. Kumanya namin ito wala rin to.
Magpakawala. Ayan mga kabida. Bali, uma umaon na tayo. Pakakawalan ko pa tong mga nahuli nating tilapia. Oh, meron din pangulam sila oh. Na paring Ador. Yan. May pangulam na rin oh. Kahit pa paano, masipag ka lang lumusong, may pangulam ka dito sa amin. Hindi ka mawawalan. Pakawalan natin ulit itong mga tilapia. Tingnan nyo, buhay na buhay yan. Sige, langoy. Langoy, dami oh. Ilang libo yung pinakawalan natin. Pati yung mga, yan oh, yung mga buktutin. Lakas nila oh. Tingnan nyo. Oh, hindi na tayo makahuli. <laughs> Tara mga kabida, banlawan lang natin to. Mamaya, maya maya, uwi na tayo. So yan mga kabida, nasa bahay na tayo. Ta ito, kumuha ako ng isang ito lang. Dami nang binibigay sa atin. Kaso ko, ito lang ang kinuha natin. Isang ito. Tapos ng ating mga ipon, no? Yan, bali meron din tayong binigyan dito sa mga ipon. Yan, oh. May biya pa, oh. Hmm. Buhay na buhay pa yung iba. So yan mga kabida, bali nandito na tayo sa bahay. At uh, yun nga, magluluto na lang tayo ng, siyempre alam na niya, okoy. Yan, pero ang gamit natin ngayon is itong crispy fry. Ang gagamitin natin imbis na harina. Ito ng crispy fry ang gagamitin natin para maiba naman ba. Tapos lalagyan din natin ng sibuyas. Yan. Tapos paminta, tsaka itlog. Yan. Paghaluin lang natin. Tapos yan, nagpapainit na ako ng mantika para diretso kagad. Yan, inahin lang natin. Lagyan natin ng itlog. Yan, basagin lang natin dyan. Tapos ating haluin. Lagyan na rin natin yung ating sibuyas.
Para maiba. Konti lang ang linuto natin mga kabida. Yung ulamin lang natin ngayon. Yung iba, kinuha ni Nanay Kabida. Tapos yung iba, pinamigay ko rin. Pwede na yung isang lutuan lang ba. Yung ito, bali sa susunod na araw na lang natin yung ulamin para mas uh, makatipid tayo, di ba? Lagyan din ng paminta. Ayan ang paminta. Siguro konti pa. Ah, atin lang haluin mga kabida. So, bali siguro okay na yan. Lagyan na natin yung ating crispy fry. Maiba, crispy fry naman ngayon. <laughs> Hindi lang harina. Ito yung may lasa-lasa na rin. Ayan, masarap din to pag, uh, pag ginamit mo dito sa okoy natin. Crispy fry. Kulang pa. Dagdagan pa natin. So, okay na to. Goods na to. Atin namang pirituhin mga kabida. Tapos meron pala tayo sawsawan. Sarap nito oh. Ayan, dagdagan lang natin ng sibuyas mamaya tsaka sili. Na yung ating kawali. Tsaka yung mantika atin ang magpirito. Form lang natin siya. Ayan. Ayan, saktuhan lang yung ating uh, tawag nito, yung apoy natin para hindi kaagad masunog at maluto yung loob niya, yung may paminta, ay harina pala. Mm, crispy fry. Mm. Diba? Hindi siya nabigla.
Ito, atin nang isali na ta, magluto pa tayo. Siguro meron tayong mga tatlong lulutuin third batch ba. Yun. Yung pangalawang batch. Mga tatlo lang siguro tayo. Pwede na yan. Mga tatlo, pwede. Yan. Prituin lang natin mga kabida. Maya maya, kakain tayo. Mga kabida, luto na itong ating tawag nito. Ah, okoy na crispy fry yung ginamit natin imbis na harina. Yan. At uh, may lasa na siya, hindi na natin nilagyan. Linagyan ko lang siya ng paminta, tapos yung itlog. So, bali tayo, bago tayo kumain, pray muna tayo. Si Miss Kabida, kagagaling lang maglaba, kaya hindi natin kasama kasi ako yung nagluto naman.
Siya yung nagluto.
Yan, tapos may gulay kami dito sa sayote. So yan, bago natin, bago tayo kumain, ha, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin at sa bigay niyo pong kaligtasan sa amin uh, pa, sa araw-araw. Sa pangisda namin ni Parang Dennis, lagi niyo po kaming gabayan. At, uh, pati na rin po yung pamilya namin, yan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. Ayan, nandito si Kisha, ayaw naman kumain.
Kumain na siya eh.
Masarap pala pag crispy fry ang ginamit mo. Malasa. At linagyan ko yan ng tawag nito. Lagyan ko ng ari, ah, sibuyas. Hmm, kain po.
Anghang.
Manga. Ito yung gulay. Siya, ayaw mo kumain. Sayote. Ang dami niyan eh.
Lagyan mo.
Hmm. Nanay Kabida. <clears throat> Si Ate Grace, binigyan din. Si Paring Ando, binigyan ko din.
Ah, yung hilaw.
Hmm, wala. Malasa siya na.
Ayan, libre lang kasi yan eh, kaya bilhin mo lang. <clears throat> Pero kailangan masipag ka lang mag-pili. Uh, <laughs> May suso, kuhol, <clears throat> may mga buliga, ang lupa, isda maliliit. Mm. Ayun po. Ayaw kumain ng isda.
Kumain na siya. Tinola siguro yung ulam.
Mm.
Kaya akala niya ganyan.
Mm. Mm.
Ganito daw yung ulam.
Okay. Sarap.
Sarap yung suka niya.
Mm.